Magluto tayo ng paksiw na pork kasim. Dahil wala akong pa, pork kasim naman gagamitin natin. Yan, niluto ko muna siya. And then, sa same pan, doon din ako maglalagay ng mantika para mag-saute ng onion and garlic. Pag mainit na, saute na ang garlic. And next, onion. Siyempre, ilalagay ulit natin yung pork kasim. Is gisa lang. And then, lagay tayo ng suka. And hintayin lang natin yan, bawal natin haluin or takpan. Next is the soy sauce. Tapos guys, naglalagay din ako ng konting um, patis. After that, lalagay tayo ng pork broth. Tapos, pork broth. Lalagay din na and pag kumukulo na, ilalagay na natin yung dahon ng laurel. Uh, at yung bulaklak ng saging. Dinamihan ko kasi sa lagay na rin ako ng buong paminta. And then, white sugar kasi hindi available yung brown sugar ko. Kapag malambot na ang karne, luto na yan.